Kim Chiu nagpapasalamat sa suportang natanggap ng KimPau mula sa Dubai. Nag-Instagram si Kim Chiu at nagpahayag ng kanyang lubos na pasasalamat sa Dubai. Nagpasalamat siya sa lahat ng nandoon sa mainit na pagtanggap na ipinapakita nila sa kanya at kay Paulo Avelino. Nagpasalamat din si Kimi sa mga dumalo sa palabas at pagsusuporta sa Linlang at sa What's Wrong with Secretary Kim. Inanunsyo din niya ang kanilang susunod na hinto ay sa Birmingham sa Hunyo 30. Nag-Instagram si Kim Chiu at ipinahayag kung gaano siya nagpapasalamat sa lahat ng tao sa Dubai. Nakilala niya ang mainit na pagtanggap ng mga tao doon sa kanya at kay Paulo Avelino para sa mga dumalo sa palabas at sa sumusuporta sa dalawang teleseryeng Linlang at What's Wrong with Secretary Kim. Inanunsyo din ng aktres na ang susunod nilang hinto ay sa Birmingham. Maraming maraming salamat, Dubai. Salamat po sa mainit na pagtanggap, for attending the show and lastly, for supporting Linlang and What's Wrong with Secretary Kim. Thank you, kapamilya. TFC. Stop. #KapamilyaKalayaanCaravan, Birmingham. Magkita-kita tayo ngayong linggo sa Hunyo 30 sa Woodgate Valley Country Park, Clapgate Lane, Birmingham. Paulo Avelino ay isang award-winning na artista mula sa Pilipinas. Ang kanyang pagganap bilang bayani ng digmaang Pilipino, General Gregorio del Pilar sa pelikulang Heneral Luna, at ang sumunod sa pangyayaring Goyo, ang Batang Heneral, ay naging kritikal. Ngayon, napakahusay na ang pagganap sa Linlang. Saan maraming netizens ang pumuri sa kanya sa kanyang napakahusay na pag-arte kasama ang kanyang co-star na sina Kim Chiu at JM De Guzman. Noong nakaraang buwan, ibinahagi ni Paulo ang mga sulyap sa kanyang mga recovery session matapos madislokasyon ang balikat. Sa isang nakaraang post, ibinahagi ni Paulo na natamo niya ang pinsala habang sinusubukan ang isang personal na record sa kanyang snatch lift. Ibinahagi na ngayon ni Paulo ang isang clip ng pagpapagamot niya sa kanyang balikat sa isang ospital kasama ang iba pang mga clip na nagpapakita na ang aktor ay gumagawa ng ilang bodyweight exercises para ma-rehabilitate ang kanyang balikat. Isinulat din ng fitness enthusiast ang tungkol sa kanyang mindset kapag nasugatan siya sa kanyang pag-iihersisyo. About the same period, he also answered questions from the press when he, along with Kylie Verzosa, had a press con. It was for their new movie, Elevator. In a video uploaded by Pika Pika, both of them were asked whom they want to be in the case they get stuck in an elevator. Paulo answered that Kim Chiu would be good choice since she is a masayahin.